Napakasarap ng recipe na to mga idol. Try nyo na, siguradong napakasarap at siguradong uulit-ulitin nyo ang ganitong klase ng recipe. Napakasimple, napakadali at higit sa lahat, napakamura ng kanyang mga ingredients. Ayan. Meron nga pala tayong one point two kilos ng manok. Ayan, at chinap-chop lang natin ng medyo maliliit. Siyempre para magkasya sa ating buong pamilya. At siyempre bago natin iprito ng ganyan ay kailangan muna natin hugasan ng maayos mga idol. Siyempre tanggalin natin yung mga excess ng mga taba. Siyempre yung kanyang baga at higit sa lahat, hugasan natin siguro mga at least two or three times mga idol. Ayan, kagaya niyan, pinirito muna natin ang ating manok syempre para mawala ang kanyang lansa. At syempre pangalawa, ang ating namang luya, i-prepare na po natin at hiwain lang natin na medyo manipis, na medyo pa-strip. Ayan, so depende na rin sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gusto nyo, pero wala namang problema. Pinaka-importante sa lahat dahil ang tinatawag rito ay kinamatisan, mas maraming kamatis, mas masarap. Ayan, meron nga pala tayong kamatis na halagang uh, six hundred grams mga idol, uh, mahigit kalahating kilo. Ayan, syempre kung mas marami sana, kung mura-mura ang kamatis, mas masarap. Kahit isang kilo, ayan, pwede nating isama sa ating one point two kilos na chicken mga idol. Syempre pagkatapos na natin iprito, ang pinaprituhan na rin po dapat natin, doon na natin igisa ang ating bawang kagaya niyan. Syempre dahil andun na rin yung kanyang lasa ng pinagprituhan na ating manok. Ayan, ginisa na natin ang bawang, sinunod na natin pag-isa ang ating white onions or red onions, depende po sa available sa ating mga kusina at depende kung anong nabili natin. Ayan, at pagkalipas nga natin igisa ang ating sibuyas at ang ating bawang, ah, sinunod na po natin pag-isa ang ating luya mga idol. Ayan, napakabango na. Naamoy ko na ang kanyang lasap mga idol. Ayan. Ayan na, nilagay na po natin ang ating maraming kamatis. Ayan, halu-haluin lang po natin ng maayos, syempre para palabasin po natin ang kanyang aroma, ang kanyang katas, at syempre ang kanyang lasa. Ayan, tsaka natin ilagay ang ating nakapritong half-cooked na manok. At habang ginigisa natin, ilagay na po natin ang patis mga idol. Napakasimple lang ng ingredients na to. Patis, paminta, at syempre meron tayong nilagay na one spoon, teaspoon mga idol ha, na chicken powder, at syempre konting bitchin, ayan, para lalong masarap. So ayan, dahil gisang-gisa na po, tinakpan natin at siguradong kapit na kapit na po ang lasa nito. At saka naman natin lalagyan na siya ng sabaw na siyang magpapaluto, at dito na po natin siya papalambutin na hanggang lumambot siya ng mga ilang minuto pa mga idol, mga kabarangay. At syempre takipan lang natin maya-maya. At ayan, naglagay na rin tayo ng ating siling panigang, at least five piraso or apat na piraso. At syempre ang ating siling labuyo nilagay na rin natin. Ayan na nga, pagkalipas ng ilang minutes, medyo malambot at paluto na po ang ating manok. Ayan mga idol, at nilagay na po natin ang ating pichay Tagalog. Syempre mas masarap pa rin pag may konting gulay o kahit maraming gulay ang ating mga niluluto para maging balance po ang ating mga kinakain. Ayan, kagaya niyan. So ayan, mga isang takipan pa po natin. Ayan, pagkalipas nga po ng mga ilang minuto pa, ayan na po, luto na po ang ating kinamatisang manok mga idol. Yes, kinamatisang manok, napakasimple. Patis lang, bitchin ang ating timplada rito. Okay na ating higit sa lahat, napakasarap. At ganitong sistema dapat may konting sauce, may konting sabaw para mayroon tayong pambahog sa ating kanin mga idol. Ayan, kagaya niyan. Ayan. Okay, at maraming maraming salamat.